Ang bayan kong Pilipinas Pugad ng buwaya at kurap Ang budget na sa kanilang palad Naglaho na parang bula At sa kasakiman nila Tayo ay binabaha na Bayan ko binihag ka ng mga walang hiya. Bilyon may malayang lumipad Sinurakot nga at gumayak Bayad na lahat ng sasalungat Kaya ngayon sila'y nakalabas Pilipinas kong kinokodia, Nakaupo na por oshali ta a ah, king adika chakorap maka